Alright, isang magandang hapon po sa lahat. Isang magandang hapon sa lahat ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga mahal na manonood. Welcome back pong muli sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Ngayon pong hapon ay magluluto tayo ng adobong itlog. Ayan. <laughs> Naiiba naman po ito, mga mahal kong manonood. Itlog, aadobuhin mo. Ayan. Ayan. Para malaman niyo po, mga mahal kong manonood, kung paano namin ito ginawa. Ayan, tapusin niyo po ang ating video para malaman niyo po. At syempre, huwag niyo pong kalilimutang paki-subscribe ng akin pong YouTube channel at paki-like and share na rin po ng ating video para marami pa po ang nakakaalam nito at patuloy pa pong i-share ni YouTube. Yan, maraming salamat po, mga mahal kong manonood. Ayan nga po, umpisahan po natin sa paglalaga ng itlog. Yan, 8 pirasong itlog po yan, mga mahal kong manonood, ang ating aadobuhin ngayong hapon. At syempre, mega mega love shout out po sa lahat ng ating mga mahal na manunood. At syempre, gayon din po yung mga hindi pa nanonood or manunood pa lamang. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagtangkilik sa akin pong YouTube channel. Ayan, mga mahal kong manonood, habang nilalaga po natin yung 8 itlog, maghihiwa na po tayo ng ating mga gagamiting sangkap sa atin pong gagawing pagluluto o sa ating gagawing pag-adobo ng itlog. Umpisan po natin sa paghihiwa ng siling pula. Ayan. Kailangan po nating tanggalin yung buto ng sili. Ayan, hiwa-hiwain lang po natin, mga mahal kong manonood, ng katamtaman lamang. Ngunit depende na rin po ito sa inyo, mga mahal kong manonood, kung gaano po kalalaki ang inyo pong gagawing paghihiwa.
Para mas mapabilis po tayo, kaya habang naglalaga, naghihiwa tayo ng ating mga sangkap. Yung paglaga po pala, mga mahal kong manunood, nung nilaga namin yung itlog, hindi po namin yung tinakpan para hindi po mabasag. Yan, tapos na po yung ating sinagawang paghihiwa sa sili. Ngayon naman po ay dadako tayo sa bawang. Yung bawang naman po ang ating hinihiwa, mga mahal kong manonood. Para gamot po sa high blood. Ayan. Kailangan lang nating balatan at pagkatapos ating balatan, hihiwa-hiwain na po natin ito, mga mahal kong manonood. Ngunit depende na rin po ito sa inyo, mga mahal kong manonood, kung hihiwa-hiwain nyo ito o hindi. Ang ginawa po namin, binalatan namin, pagkatapos naming balatan, hinihiwa namin ng katamtaman lamang. Ayan, tapos na po tayo sa bawang. Ngayon naman po ay sibuyas ang ating hihiwain. Sibuyas na pula nga po pala ang aming gagamitin dito, mga mahal kong manonood. Ayan, kailangan lang nating balatan at pagkatapos ating balatan ay hihiwain din po natin. Biniyak lang po natin ito, mga mahal kong manonood, bago natin hiniwa-hiwa. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng nanonood ng aking video at gayon din po sa mga manonood pa lamang. Mega mega love shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa patuloy po yung pagsuporta sa akin pong YouTube channel. Ayan, mga mahal kong manonood, ang gagawin naman po natin dito ay naiiba sa ginagawa ng pagluluto ng adobo. Ngayon po ay ating pagsasama-samahin yung ibang mga sangkap sa ating gagawin pagluluto. Kita nyo naman po, mga mahal kong manonood, yung toyo ang una nating ginawa. Tapos inilagay po natin yung oyster sauce. Yan, pinagsama na po natin dyan. At gayon din po yung asukal. Yan, konting asukal lamang po, mga mahal kong manonood. Bago po natin halo-haluin. Yan, pamintang durog. Naglagay na rin po tayo.
At yung ating magic sarap o yung tinatawag na seasoning, inilagay na rin po natin. Kita nyo naman po mga mahal kong manood, pinaghalo-halo na namin. Ayan, ayan na po yung itlog mga mahal kong manonood. Ilalagay natin ito sa tubig na hindi po kumulo o yung sa malamig na tubig. Ayan po ang kagandahan mga mahal kong manonood. Pag naglaga po kayo ng itlog, huwag niyo pong tatakpan para hindi po nababasag. Hindi po nababasag ang inyong itlog na nilalaga. Ayan. <laughs> Ayan, medyo ano nga lang po, mainit-init pa ng ating balatan. Kailangan lang po na balatan natin yung itlog bago po natin ito lutuin. Ika nga, nilaga mo na, lulutuin mo pa ulit. Double cooking, ika nga. Ayan, itry nyo po ito mga mahal kong manonood na gayahin yung ating ginawa. Dahil kung sawa na po kayo sa sunny side up, sa scrambled egg, sa nilagang itlog, ganito naman po ang inyong gagawin mga mahal kong manonood. Para naiiba naman po sa paningin ng inyong mga anak, sa panlasa ng inyong mga anak. At syempre, gayon din sa ating mga magulang. Ayan po, maggigisa na po tayo. Umpisahan natin magisa. Ayan, nakita nyo naman po, naglagay na tayo ng mantika. At syempre, inilagay na po natin yung bawang mga mahal kong manonood. Ganyan po kami mga mahal kong manonood pag nagigisa. Inuuna po namin yung bawang. Ngunit depende na rin po ito sa inyo mga mahal kong manonood kung ano po ang unahin ninyo, yung bawang o yung sibuyas. Kanya-kanya po tayo ng style. Ayan, isinunod na po namin yung sibuyas. Ang bango talaga pag pinaggisa mo yung bawang at yung sibuyas.
Ayan, hintayin lang po natin na maluto yung sibuyas. Ayan, inilagay na rin natin yung siling pula. Ayan, halo dito, halo doon para lumabas yung aroma ng mga ingredients na ating ginigisa. Bago inilagay na po natin yung toyo. Ayan, kitang-kita nyo naman po mga mahal kong manonood yung pamamaraan ng aming sinagawang pagluluto sa adobong itlog. Ayan, kulong-kulo na siya. Ayan, bago po natin nilagay yung itlog, isa-isa lamang po ang ating nilagay. Ayan, nagdalawa. Ayan, yung pag ano po dito mga mahal kong manonood. Dahan-dahan lamang po. Kaya po natin nilaga yung itlog para buo po siya. Para buong buo pa rin yung itlog. Kasi pag hindi po natin nilaga, hindi po natin maaadobo yung itlog na kagaya nito. Kaya kailangan po nating lagain muna. Yan, matyagaan na nga lang natin na halo-haluin. Kailangan matyaga po tayo para masipsip nung itlog yung ating mga ingredients.
Yan, kailangan nating sabuy-sabuyan sa ibabaw. <laughs> Yan, kitang-kita niyo naman po, kulong-kulo yung ating nilagang itlog. Ayan, maraming marami pong salamat. Bye-bye. I love you all. God bless to one and all. See you on my next video.